Martsa ng Bayan bilang suporta sa mga polisiya ng gobyerno sa West Philippine Sea isinagawa sa Maynila, pero o kahit pro-government, hinarang pa rin ng mga pulis sa Morayta. Makibalita tayo kay Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, Wedge, ilang araw matapos ang pagsisimula ng anti-trespassing policy ng China kung saan damay maging ang West Philippine Sea, nagsagawa ng kanilang tinatawag na Martsa ng Bayan ang grupong Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya. Mula Espanya, nagmarcha ang mga ito patungo sana sa Mendiola. Pero pagdating sa Morayta, naharang na sila ng mga pulis dahil bawal magsagawa ng rally sa Mendiola. Hindi naman na sila nagpilit at nagsagawa na lang sila ng programa sa Morayta. Ayon kay R J Javellana, ang tagapagsalita ng grupo, gusto nilang ipakita na suportado nila ang mga ginagawang inisyatiba ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para ipaglaban ang karapatan sa West Philippine Sea. Nananawagan din sila sa mga Pinoy na magkaroon ng pakialam sa issue. Pakinggan natin ang tinig ni R J Javellana, ang spokesperson ng Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya.
Giitan. Bakit po? Ang nais lamang po natin ay maipahayag ang ating sentimiento, ang ating pagsuporta at pukawin po ang kamalayan ng bawat Pilipino na may ganitong kaganapan at dapat po tayong makialam at hindi po natin nahayaan na ibigay na lang sa hindi nararapat ang ating karapatan.
Din nila ang ilegal na pagpapatupad ng China sa bagong polisiya sa W P S na lalo lamang umanong magpapalala ng tensyon sa West Philippine Sea. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.